Rescue ko itong ano, pusa. Umuwi rito sa bahay eh. Eh, sinalubong ko dyan sa harapan. Doon siya no, galing. Diyan oh. Mainit eh, kaya pinasok ko. Ito siya. Papakainin ko. Oh, kawawa oh. Oh. Oh, muta-muta. <laughs> Teka lang ha. Teka lang, mag-ano lang ako ng pagkain mo ha. Oh, magsandok ako ng pagkain mo. Pagkain niya. Ito, hindi mo maamoy. Dito. Oh, yan na. Yan, hindi mo maamoy. Oh, yan. Oh. Ba? Oh. Oh, gutom na gutom. Yan. I will give him food because he's very hungry. I rescue him to the outside. She go to my house. Very, very hungry kitten poor. Yan na, mga kalodi, si Ligaw. Yung umuwi sa aking bahay, ha? Tingnan nyo, oh. Sumasabay na rin sa kasama niyang pusa, ha? Si ML na kumakain. Yan, di ba? Yung parang hindi ano doon dati. Ito ngayon, ang linis-linis na ngayon, oh. Oh. Banat din siya sa pagkain. Yan si Ligaw. Ang aking pusa. Yan. Oh. Malinis na, oh, kalodi, ano? Oh. Sa mga hindi pa nag-follow sa aking Facebook, pa-follow naman mga kalods. At babalikan ko kayo. Ayan. Si Bingo tapos nang kumain eh, kaya lumabas na. Oh, binilan ko kanina ng isda. Eh, talagang kain ng kain siya, ano, oh, daling lumaki din si Ligaw. Oh. Oh, babanat na naman siya. Oh. Yan. Malaki na, no, yung inampon ko ang ano, pusa na umuwi sa aking bahay.